So, eto na nga, dumating na ang ating pinakaaantay, ang ating waybill printer. At syempre, hindi tayo magpapahuli. Kailangan i-unbox na natin yan. Kita nyo naman, oh. Kasi noon, eh, hindi ako gumagamit ng waybill printer. Meron sarili kasi akong printer, kaya yun na lang ang ginagawa ko. Piniprint ko na lang siya dun sa aking Epson. Kaso nga, etong JT, biglang umarte. Ano ba naman kasing pinagkaiba sa waybill printer at saka sa ordinaryong Epson printer ko? Eh, ayun nga. Hindi na daw nila tatanggapin kapag hindi nakaprint sa waybill sticker. Oh my goodness, oh my gula, eh paano na yon? Eh, dun ko lang naman siya ginagawa at piniprint. Eh, kasi naman itong waybill paper ko, eh, kapag piniprint ko siya sa Epson, Diyos mio, Marimar, nagbubura-bura siya. Alam mo yun, kala mo nabasa. Kaya ayun, yung ginagawa ko is bond paper ko na lang siya piniprint. Eh, eto naman si JT, ayaw na daw nila ng ganon. So, wala tayong choice kundi maglabas ng kaperahan at magbawas sa ating kayamanan. Kayamanan daw, eh, Diyoserang palaka, Charis, kapatid ni Charlotte na maharot. At eto na nga. At bumili na nga tayo ng ating waybill printer na may brand na Officom. Ano ba yan? Bulol pa. Medyo may kamahalan nga ito, pero wala tayong choice. Pero kasi naman, useful ito sa atin at sa ating magiging mga negosyo pa sa susunod, di ba? Malay mo naman, i-claim natin, di ba? Wala namang masamang mangarap, basta tuparin mo ang iyong pangarap, Charlotte, kapatid ni Charis na maharot. At eto na nga, hindi ko alam kung paano siya buuhin. Kita nyo naman, kasama nga pala ito sa printer na nabili ko. Meron na siyang sarili niyang lagayan ng mga waybill. O, di ba? Kahit papano, happy ka na kasi may pa-freebie sila. At syempre, hindi lang ako sa pagbuo ng lagay ng waybill na loka, pati sa pag-test print nito. Ay, Diyos mio Marimar, kailangan pa pala mag-download ng kung ano-anong apps bago ako makapag-print. Akala ko pag kinonect natin siya sa Bluetooth ay connected na at makapag-print na tayo. Hindi pa pala. So, eto, nag-download nga tayo ng printer apps. Madali lang din naman mag-download, kaya carry bills na lang. O, di ba? Ang dami nating mga orders ngayong araw. At Diyos mio Marimar, kailangan ko magmadali kasi kailangan namin pumunta sa school. Dahil nga ay kinabukasan ay eleksyon na at kailangan namin iayos ang aming mga kagamitan sa eleksyon. Kaya nga ako ay maloka-loka, tayo pa makapag-print. Tinatry ko ng tinatry yung printer apps na yan, hindi naman pala automatic. Kailangan ko pa ulit palang i-screenshot ang aking mga waybill, yung aking mga orders para lang ito ay ma-print. At ito nga, tinry ko magbasa sa manual, itsuserang palaka, hindi ko maintindihan. Siguro nga dahil nangangarag tayo at kasi ilang oras na lang ay magpupunta na ako sa school. Eh kasi nga naman, pagdating ng aking parcel, ng aking order na printer, na waybill printer ko, ay na-excite ako. Kailangan i-unbox na to. Kaya nga nagkukumahog akong i-try at i-video ito kasi nga no video, no return, o no refund, di ba? Eh sayang naman kung hindi gumana.
Pero in fairness, ayan, meron naman silang pa-test print. Ayan, at inilagay nga nila mismo doon sa ating pa-printer. Kaya goods na goods naman. Pero syempre, iba pa rin pag tayo ang nag-try at tayo nag-test, di ba? Kasi nakuha natin, mamaya, okay sa kanila, pagdating sa akin, hindi pala gumana, o di kawawa naman tayo, di ba? Sayang ang ating kaperahan, ang ating anda, yung ating kayamanan kuno, Diyoserang palaka. O, di ba? So, eto na, nakapag-download na ako ng apps dito sa aking isang cellphone. Eh, Diyoserang palaka, nahirapan pa rin akong mag-print dito. Kaya itinry ko sa isang cellphone ko. Ay, okay naman, gumana naman siya doon. So, hindi sila bate ng aking Oppo cellphone. Gusto niya yung aking Tecno. Ayaw daw niya ng lumang cellphone. Gusto niya ng bago. Tingin na nga ako ng tingin sa oras. Kasi nga at alauna o alas 12, kailangan makaalis na ako dito. Kasi kailangan ko na makapunta sa eskwelahan. Pero eto, nahihirapan ako. Kung ano-ano na ginawa ko, yung barcode, in-scan ko na, kahit di ko alam kung paano i-scan, kung tama yung ginagawa ko, pero wala tayong choice. Sige. O, di ba? The more kasi na nahihirapan ako, the more naman na kinakarir ko at gusto ko, di, alam mo yung success talaga, makakasigaw na, "Oh my God, nagawa ko, my goodness." Ganon, no, di ba? So, career pa rin tayo ng career. May oras pa, kaya pa natin to, kaya pa nating ilaban. O, di ba? Pag may tiyaga, may nilaga. O, eto na ang ating pa-sample print ng ating printer label. O, di ba? Waybill pala. Echoserang palaka. Ayan. So, meron na tayo. In seconds, makakapag-print na tayo ng marami. Sa Epson kasi, kailangan ko pa i-ano, i-set, ayan. So, medyo matagal-tagal ng konti. Pero ito, goods na goods to kasi mabilis lang siyang mag-print. O, sa mga wala pang printer dyan, na gustong magkaroon ng printer, waybill printer, i-try nyo na tong Officom. Goods na goods ito at talagang 100%. Ang mabait pa ng seller, approachable pa. Click nyo na ang orange basket at ang link kung saan ko siya nabili.